Kaya ngayon ay hinahamon ko si Ombudsman Rimulya kung seryoso talaga siya sa mga sinasabi niya sa kanyang press release na idadamay niya pati si Martin Romales kung magbibigay ako ng ebidensya. Patunayan niya ngayon ang pronouncement niya. Imbestigahan niya ang Fraternity Brad at ang kanyang kaibigan na si Speaker Martin Romales kung talagang tutupad siya sa tungkulin niya. Imbestigahan din niya si President Bongbong Marcos. Sabi nga ni BBM nung Sona, let's do it right at mahiya naman kayo, hindi po ba? Nananawagan din po ako sa Senado na imbestigahan ang 100 billion insertion ni Presidente. Alam ko po na hindi gagawin ni Bootsman Rimulya ang hamon ko. Pero magaling ang Senado sa imbestigasyon at ako ay naniniwala na dahil sa kanila, lalabas ang katotohanan. Yung pong ng mga projects, ilalabas ko din kasama ng video na ito. Dahil dito, mas lalong darami ang ipafile na kaso sa akin. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako, para masira ang aking kredibilidad. Darami din ang banta sa buhay ko at ng aking pamilya. March 2025 pa lang, si Speaker ay nagpaparinig na sa akin sa aming meeting that he will shoot me if I will talk at pagkatapos niyang sabihin sa akin in a phone call na Don't come home, we will take care of you Tumawag ulit si Speaker Martin at sinabihan niya ako na pag umuwi ako will be dangerous kasi they may hire someone to do a rub out on me or hire the police to kill me while in jail. Una pa lang ito sa gusto kong ibunyag. Marami pa akong dadalhin sa liwanag. Isa na dito ay kay Henry Alcantara ang DPWH boys, ang sinasabi nilang halaga sa ICI ay 21 billion. Hindi po totoo 'yan. Ang totoo'ng numero ay 56 billion pesos. At 'yung pong halaga na 'yan ay kay Pangulong Bongbong Marcos at Martin Romales na punta lahat. Ilalabas ko po ang buong detalye sa darating na mga araw. Counting pasensya pa po. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat sa inyong lahat sa Pilipinas, lalong-lalo na sa aking pamilya. Taos puso akong humihingi ng paumanhin. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Uulitin ko po, yung pong pera, wala pong napunta sa akin. Dumaan lang po ang pera sa akin para i-deliver Speaker Martin Romales at Pangulong Marcos. Salamat sa inyong pag -unawa.